Sa imong paminaw, nak? Sa imong paminaw? Ha? Sige paminaw nimo. Ha? Sige paminaw sa bata. Hala ni Agi si kuan anak, Manuling anak. Anak. <laughs> Ang truck deng Manuling imong gipaminaw anak. Ha? <laughs> Ang truck deng Manuling imong paminaw? Sige lang nagbiyahe si Manuling anak. Si Manuling anak ba sige biyahe. Daghan na kani siya customer diri sa bukid si Manuling anak. Sige hatod og tubig anak. Tinuod bitaw na anak. Oo, si Manuling. Sige hatod og tubig, naabot na sa bukid anak. Daghan kay siya customer anak. Hmm. Langaw anak. Itugdunan akong cellphone og langaw. Hmm. Itugdunan anak. Nay na say langaw anak. Wa pa gid nawagtang ang langaw. Bless mama. Taga Santo anak, taga Santo. Say good morning to your viewers. Uy, la kadakog ba ba? Ala, oh, di mo good morning, oy. Say good morning to your viewers. And hello guys, good morning. Thank you for always watching. Salamat po sa panonood palagi sa video ni Papi, guys. Yan po mga palangga, kagigising lang po ni Papi, guys. Ayan. So good morning, good morning everyone. Happy Monday. So today is June nine, two thousand twenty-five. So early in the morning guys, kagigising lang po ni Papi. Dito na sa loob ng tindahan. So good morning, good morning. Naghapoy timos nak no? Kabati kas timos anak. Nabitoy timos anak. Paminawa anak. Nilabaw pagos truck sa tingog sa truck ni Manuling anak. Oo, dako kay tingog ang timos anak. Ganina pod anak diri mas ati clear nimo anak. Ni Aris ati clear nimo anak. <laughs> Naminaw sa biga. Nanginaw sa biga eh. Ang bigaing bata, ang bigaing bata, ang bigaing bata ko. Pinanggain ni Mama Lisa. Bigaing nga pinanggain ni Mama Lisa. Pinangga ni Mama. Bless again. Taga Santo.
Whew. Medyo mainit pa guys, kahit umaga na, wala na akong ulan mga palangga. Hala, niagi si kuan anak. Kinsa katong multicab anak? Maron ang color sa multicab anak. Maron ang color anak. Kinsa katong multicab anak ko? Maligo ron ang bata ha. Papi. Nasod bitaw imong bulhibo sa akong dila anak. Nalamoy na ko imong bulhibo anak. Hala oy. <laughs> Hala ni katol ang bitlog. Hala, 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 hala. <laughs> Ayaw anak. Uy, unsa man ni pormas bata oy? Naunsa man ni bata anak oy? Unsa man ni porma oy? Naunsa man ni bata? Unsa man ni porma ni papi oy? Hala, hala naunsa ni papi guys oy? Hala, hala naging artista ang bata. Hala, hala naunsa man ni papi oy? Hala, naunsa ni papi? Eh, <laughs> artistahan sa gini bata oy. <laughs> Artista sa kadako na magbaba nak. Grabe magbaba nak ka. Hala. Oh, <laughs> nilusot ang naong. Uh. <laughs> Tarong anak ko oy. Ayan, thank you for watching guys. Have a blessed Monday to all of us.